Sa first part, napanood nyo yung unang pamimigay natin sa mga nasalanta. Ngayon naman, yung mas malalim pa na nangyari nung lindol, pati yung pagpunta namin sa mga bukid-bukid hanggang sa naabutan ng gabi at malakas na ulan sa pamimigay ng relief goods ang makikita nyo. Ngayong araw ay sinadya natin ang mga hindi pa masyado naaabot at nakatanggap ng relief. Marami tayong napuntahang lugar at isa na dito ang San Remigio, Cebu, kung saan maraming pamilya ang lumikas at nakatira na lang sa trapal at tents. Ilang hakbang mula sa mga trapal ay ang sports complex na to na nagtrending nung paglindol dahil sa lubhang nasira at marami ang nabawian ng buhay. Hanggang ngayon, marami pang aftershocks ang nangyayari araw-araw sa iba't ibang lugar ng Northern Cebu, pero bawat pamilya ay patuloy pa ring lumalaban para makabangon mula sa pagkalugmok. Sinimulan natin ang araw sa pagrepack ng mga relief goods para sa second batch ng pamimigay natin.
Ayan, nasa likod natin, busy-busy sa pagpapak ng relief goods para naman sa pangalawang batch.
Kasama ang mga volunteers, mabilis na trinabaho ang pagrepack ng mga relief goods na ipamimigay natin. Maraming salamat pala sa mga brands, creators at silent donors natin na nagpaabot ng tulong para matuloy ang misyon na to. Maraming salamat din sa volunteers at nagpahiram ng truck sa atin para makarga ang mga relief goods. Pagtapos ng ilang oras ay natapos din ang pangalawang batch ng ipamimigay natin.
Kagaya ng sinabi ko sa inyo, ito na yung pangalawang batch. Sulong!
Sunod ay nakarga na natin ang relief goods at nagsimula na din tayong bumiyahe papunta sa unang location. Habang nasa biyahe ay merong sumalubong sa atin na nakahawak ng signage na may sulat na pangalan natin. Namigay tayo ng relief goods sa kanila. Kahit umuulan ay masaya sila dahil nakatanggap ng blessing. Pagtapos ay nagpatuloy na ulit tayo bumiyahe papunta sa first location. Naabutan din natin sa kalsada ang landslide na to at mga workers na nagtatanggal ng mga debris para makadaan ng mga sasakyan. Sa paanan nga ay meron pang bahay na natabunan. Sunod ay pumasok tayo sa mga liblib na lugar gaya nito. Ilang saglit ay dito na namin nakita ang isang sityo na maraming pamilya ang nasalanta.
Andito tayo ngayon sa lugar kung saan pansamantalang nakastay ang mga nabiktima ng lindol. Isang linggo matapos, andito pa rin sila. Hanggang ngayon, dala-dala pa rin nila yung takot at kaba na naramdaman nila nung lindol.
Nakakaawang tingnan dahil makikita mo na sa trapal lang sila pansamantalang nakatira. Hindi namin akalain na madadatnan pa natin ang mga pamilyang to na natutulog sa labas dahil hanggang ngayon ay takot pa daw sila lalo't may mga aftershocks pa. Di madali ang sitwasyon dito dahil kailangan nilang lumayo sa mga bahay at magtayo ng temporaring tirahan. Kaya naisip nilang pansamantalang manirahan sa open space para mas ligtas sa kahit anong pagguho. Pagbaba ko ay sinalubong agad tayo ng mga masasayang residente na tuwang-tuwa sa pagdating natin.
Hello, kamusta? Kamusta kayo dyan? Kamusta? Kamusta? Kamusta, Madea? Kamusta? Thank you. Hello, kamusta?
Salamat po. Salamat, salamat po. Thank you.
Pagkatapos ay pinapila na natin ang mga pamilya para makapagbigay na.
Sige, kana. Salamat. Yun. Salamat. Salamat tayo. Si welcome po.
Inabutan na tayo ng gabi at natapos ng pamimigay ng relief goods pero meron pa tayong sorpresa para sa mga bata. Sa ganitong paraan ay makapagbigay man lang tayo ng saya sa kanila, lalo't karamihan ng mga batang to ay trauma ang dala ng dahil sa lindol.
Sige. Ah, Pusel. Ay, kani, kani. O, kani mo ha, Pusel. Welcome.
Thank you.
Welcome. Thank you.
Hindi pa dyan natatapos, namigay din tayo ng solar sa mga pamilyang walang ilaw para mabigyan sila ng liwanag tuwing gabi.
Oh, ito sir, para sa'yo.
Thank you. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po rin, sir. Ingat kayo palagi ha.
Sige sir, kayo din po.
Thank you. 3, 2, 1. Yay! Ayan, may ilaw na sila.
Nakakatuwa dahil baha ang pasasalamat nila sa atin.
Idol, salamat kayo.
sa inyong biyahe. Salamat sa grasya.
Amping sa inyong biyahe. Salamat kayo, Idol.
Thank you. Salamat, amping mo.
Salamat.
Pagkatapos ay bumiyahe na ulit tayo para maghanap pa ng pagbibigyan. Habang naghahanap nga ay nakasalubong natin si gold medalist Marjeline Didal na nagbigay din ng relief goods. Napadaan din pala tayo kay Tatay Jose, ang farmer na binigyan natin ng kalabaw way back 2023. At isa din siya sa nasalanta ng lindol kaya pinuntahan natin ang bahay niya. Buti na lang at safe sila kasama ang pamilya niya. Nakakatuwa dahil ang binigay natin sa kanyang kalabaw ay inaalagaan niya talaga at tinuring niya pa din parang anak.
So ito yung kalabaw na ano, napanalo ni tatay. Actually na nabigay natin sa kanya noong ano, 2023. Yun, meron pa rin dito pa rin.
Pagtapos ay kinamusta din natin ang kalagayan ni tatay pati ang kalusugan niya. Nagbigay din pala tayo ng power cells para sa kanya.
Ay Jose, na ko ihatag nimo ha. Food supplement siya nga makakusog sa imong immune system, sa imong kalawasan. Power Cells Herbal Capsule.
Ay, mo na sir.
Kapamilyar ka ni Power Cells?
Oh, gano'n na. Mo ni.
Power Cells Herbal Capsule sir. Sikat kay na siya. Nya, kusog imong kalawasan ana.
Mo ni akong gi kuan ko power seal mo ni kuan.
So tay, imna lang na ha, once a day. Usa sa isa kadlaw.
Ha?
Inabutan na nga kami ng hating gabi at naghanap pa ng matutuluyan. Dahil sariwa pa ang lindol ay challenging din ang paghahanap ng matutulugan. Sa pag-iikot-ikot ay nakarating kami sa evacuation site dito sa San Remigio, Cebu. Hindi na nakita sa video pero maraming residente ang pansamantalang nakatira sa lugar na to. Dito na rin kami nag-decide na matulog. Naabutan na nga kami ng ulan kaya mabilisan ang pag-set up. Salamat kay Lord at nakatulog din kami at kinabukasan ay ito na nga.
Init, putik. Good morning, Lord. Good morning, Cebu. Mamigay ulit tayo mamaya. Konti. Inom lang tayo tubig tapos tuloy na natin yung pamimigay. Good morning, Lord. Pagpalain kayo lahat.
Sa pangalawang araw ay maraming residente ang sumalubong sa atin. Namigay din pala tayo ng trapal sa kanila. Dito na nga rin tayo nag-almusal sa isang pamilyang to na nasalanta at biktima din ng lindol. Maraming salamat dahil nagsaing pa sila para sa atin. Pagtapos ay tuloy tayo sa misyon. Nagsimula ulit kami maglakbay papunta at maghanap pa ng mga lugar na hindi pa naaabot ng tulong. Dito nga ay napadaan din tayo sa lugar kung saan maraming nakakilala sa atin. Tuwang-tuwa yung mga residente dito. Namigay din pala tayo ng tubig sa kanila. Pagtapos mamigay ay tumuloy na ulit tayo sa iba pang lugar. Sunod ay narating din natin ang municipality ng Daanbantayan. Meron tayong residente na nadaanan. Nagsitakbuhan nga sila papunta sa atin at binigyan din natin sila ng relief goods.
Ayun. Medyo madami yung mga naglilinya ngayon. Kung ano lang talaga yung kaya natin ipamigay, yun lang yung matatanggap din nila. Welcome. Madami pa talagang gusto makatanggap ng relief goods.
Salamat sa grasya.
Welcome.
Nakilala din pala natin si Lola na mga residente din dito na lubhang naapektuhan dahil sa lindol. Sakto nga dahil nalaman natin na gumagamit pala sila ng Powercells Herbal Capsule at timing na naubusan sila at walang pambili. Kaya binigyan na rin natin sila at para mas lumakas pa sila Lola.
Sa box ni 100 capsules, so
Salamat ha. Salamat in taon.
Power Cell gyud nay. Available pag gyud ni sa internet, sa online ba? Napag sila 5% discount. Gamit sila promo code na BRIGKLFB1. So, nay, grabe nay, Power Cell gyud ha. Power Cell gyud pirmi nay. Wala ka dito.
Oh, mao ni nakakunhod ang pag-receive sa.
Power Cell mo.
Salamat in taon.
Salamat kayo ha. Thank you so much.
Nako kay.
Pati si Lola nakatabi lang din niya na gumagamit daw ng power cells ay binigyan din natin.
So, mao na gyud pinaka-maintenance gyud nimo. Pero ma-maintain gyud na. Oh, maayo maayo. Ako na yung hatag ko sa box na lang gyud. 100 capsule, ha?
Si salamat ako kay.
God bless nay. Amping ka pirmi nay ha.
Sunod ay naglakbay ulit tayo papunta pa sa ibang location. Inabutan din pala tayo ng ilang araw makapaghanap lang ng mabibigyan. Nasa isip din natin na may mga malalayong lugar talaga na hindi pa naaabot ng tulong.
Yun, kahit gusto natin bigyan yung napakarami, limitado lang din yung dala.
At kailangan natin puntahan yung mga medyo hindi pa naabot.
Habang naglalakbay ay may mga nakakilala sa atin ng mga subscribers at followers. At nakakatuwa dahil may isang follower tayo na nanghingi ng trapal at coke sa atin. At dahil may nakita tayong nagpost nung nakaraan, meron tayong dinalang coke. Sobrang saya ng mga residente dito, lalo't na pagbigyan natin ng request nila.
Oh, ito na. <laughs> Coke. Sir. Im na dia, im na dia. Im na ana. Yun, may coke na siya.
Boss, Coke sa pada. Lamat tol! Paabot din ka doon.
<laughs> Sige, sige.
Sunod ay nagpatuloy na tayo sa biyahe at marami pa rin nakakilala sa atin. Marami na rin na nabigyan, lalo na yung mga nasa kalsada at ginusto na lang nila na magpa-picture. Pagtapos ay napadaan din pala tayo sa isa sa mga tinulungan natin dati. Kung naaalala nyo si Lola na sinurprise natin nung New Year 2 years ago, eto na siya ngayon. Kinamusta din natin ang kalagayan nila dahil isa sila sa mga naapektuhan. Binigyan din natin sila ng relief goods. Sobrang saya nga ni Lola pati ang asawa niya dahil napadalaw tayo sa kanila. Nakakatuwa lang na makita ulit yung mga tinulungan natin dati. Pagkatapos ay may mga nakapagturo sa atin sa isang lugar na hindi pa daw naaabutan ng tulong. Kaya dumiretso na agad tayo doon. Papasok at liblib din ang dadaanan. Kahit nasa bukid na to banda ay marami pa din ang nakakakilala sa atin. Sa wakas at narating din natin ang lugar na to kung saan may mga residenteng nakaabang sa atin. Gulat kami dahil maraming pamilya ang nasalanta sa lugar na to at hindi pa daw sila nakakatanggap ng relief goods. Kaya dito na kami nag-decide magbigay ng blessing. Makikita sa mga mukha nila na excited sila mabigyan.
Tara, simulan na natin ang pamimigay! Tay, unang bigay. Salamat. Tay. Welcome, tay. Kaya pa, tay?
Salamat.
Welcome.
Salamat.
Welcome.
Salamat, maraming salamat.
Welcome po. Salamat po. Welcome po.
Maraming salamat sa nagbigay.
Salamat. Welcome po.
Salamat.
Welcome po.
Salamat.
Welcome.
Salamat, King Luckss.
Welcome.
Madami-dami nga din yung pagbibigyan natin.
Welcome.
Salamat ka ba?
Tara. Tara, tara. Welcome po, welcome.
Pagtapos mabigyan ng relief goods ay mga bata naman ang bibigyan natin ng laruan. Sobrang excited ang mga batang to na makatanggap. Isa ang mga bata na sobrang natrauma dahil sa nangyari at dahil sa pagkakaroon ng laruan ay kahit papano mababawasan ang lungkot nila.
Yes. Beyblade na. Ah, kwarta. Ah, daghan na kwarta, oh.
Oh, brom, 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 brom. Kani? Sige. Mandar na sa semento ha. Welcome.
Pagtapos natin mamigay ay nag-decide na rin kami umuwi. Habang nasa biyahe ay may nadaanan tayong residente na natutulog lang sa gilid ng daan. Namigay din tayo ng goods at mga solar. Dito ay naabutan natin si Lola na walang ilaw kaya binigyan din natin siya ng solar.
Ready? 1, 2.
Sunod ay naabutan tayo ng malakas na ulan sa pamimigay. Nakakaawa din yung sitwasyon nila lalo kapag umuulan kaya pinasok natin ang maliit na trapal na to para bigyan ng solar light at tent. Basang-basa na nga tayo sa ulan pero tuloy lang sa misyon.
Sige.
Lagi mo.
Oh, sige, sige.
Pasensya kayo.
Mabasa kami ug among iana lang, mabasa.
Oo, mabasa yun.
Amo lang gi.
Yeah, labi na magagin.
Oh, maghangin ba?
Taligsik ba? Sulod. Tent na lang, bod.
Musulod man.
Dito. Ah, asang pan?
Ha?
Misis mo?
So sa bahay. Awa na ko gi dadri kay kanang daplin mo ko sa kalsada. Napam ko gamay nga bata gud mga 3 years old ba.
Trapal. Oh.
Salamat, idol, salamat.
Okay. Welcome sa lang. Arika, mari solar nimo.
Mari dong yan.
Ha? Ha?
Salamat idol.
Aping, aping. Yan, putek, sobrang lakas ng ulan pero meron naman tayo mabibigay. Bigay natin yun. God is great pa rin kahit naulanan tayo, putek. Pangilan na to, ilang beses na tayo naabutan ng ulan. Yun lang, tuloy pa rin hanggat meron tayo mabibigay ngayon. Distribute natin sa pwede natin madaanan.
Habang nasa biyahe ay hindi ko akalain na kahit umuulan ay may mga naghihintay pa rin ng tulong. Dito ay nag-share din tayo ng blessing sa kanila.
Akanang wala pa ha. Tara.
Salamat! Salamat kayo, Dol!
Moskitero.
Sa huling araw ay marami tayong napasaya ng mga kababayang nasalanta. Halos isang linggo tayong naglakbay at sumulong sa mga liblib na lugar. Napakalupit ng mission na ginawa natin dito sa Cebu. Nakadalawang batch din tayo ng pagbigay. Sobrang salamat sa lahat ng nag-donate ng mga brands, content creators, silent donors, subscribers at followers natin. Nakakalungkot nga lang dahil hindi pa nga tayo tapos sa Cebu pero may dumating ng nakakapanlumo na balita. Biglaan namang may tumamang 7.4 magnitude na lindol sa Davao Oriental, kaya yun naman ang pupuntahan namin agad-agad para dun naman sumugod. At mas nakakapanghina yung mga nadatnan namin dun. I-subscribe mo na yan para makita mo na yung next mission.